Alam mo yung feeling na parang naghahanap ka ng leave request sa gitna ng sandamakmak na emails, papel, o di kaya sa isang komplikadong spreadsheet? Kung relate na relate ka dyan, eh para sa'yo itong pag-uusap natin. Titingnan natin ngayon kung paano ba aayusin ang gulo at gagawing simple at organisado ang pag-manage ng leave. Okay, umpisahan natin sa isang napaka-common na sakit ng ulo sa halos lahat ng kumpanya, ang pag-manage ng time off. Alam mo, kahit gaano pa kalaki o kaliit yung organisasyon mo, startup ka man o isang dambuhalang korporasyon, siguradong napagdaanan nyo na to. Ayan na nga, yung spreadsheet. Yung tipong halos masira na yung scroll wheel ng mouse mo, kakahanap lang kung sino bang naka-leave sa Lunes. Nakaka-frustrate, di ba? Sobrang nakaka-stress. Kasi isipin mo, sa ganitong lumang sistema, paano ka nakakasiguradong tama yung bilang ng leave credits ng bawat isa? At yung mga request form na pinirmahan, saan napunta? Minsan, bigla na lang nawawala, parang bula. At higit sa lahat, naiintindihan ba talaga ng lahat yung policy? Diyan na pumapasok yung mga di pagkakaunawaan, lahat dahil sa tambak na papel at, well, kakulangan ng linaw. So ang tanong, may mas maganda bang paraan? Meron bang paraan para yung sistema ay maging simple, malinaw, at higit sa lahat, automated? Para naman, di ba, makapag-focus tayo sa mga bagay na mas importante. Okay, so paano natin sisimulan? Unang-una, kailangan nating buuin yung tinatawag na digital foundation. Ito yung magiging pinakapundasyon ng buong sistema natin.
At ang simula, napakasimple lang. Para ka lang bubukas ng switch. Isang click lang at boom! Naka-on na yung leave management feature para sa buong kumpanya. Dito na magsisimula ang lahat.
Pagkatapos niyan, may isang napaka-importanteng desisyon na kailangan nating gawin. Ito yung magse-set ng takbo para sa buong taon. Kailan ba magre-reset ang leave balance ng lahat? Yan yung leave reset cycle. Mahalaga to ah, para lahat tayo ay on the same page. May dalawang opsyon ka dito. Pwedeng by calendar year, yung classic na January one ang reset, o pwede ring sumunod sa financial year ng kumpanya nyo. Ang maganda dito, nag-a-align talaga yung sistema sa kung paano tumatakbo yung operasyon ng negosyo.
Siyempre, hindi pwedeng mawala yung mga holidays. Dito, ilalagay mo lahat ng official holidays sa buong taon. At hindi lang to para alam ng lahat na walang pasok ha. Super helpful din to sa pagpaplano ng mga projects. Tapos may bonus pa, may automatic email reminders. So wala nang dahilan para makalimot.
O sige, punta naman tayo sa pinakapuso ng sistema. Ito yung paggawa ng mga leave policy na sakto, flexible at angkop para sa mga tao mo.
Dito na papasok yung ganda ng customization. Bawat type ng leave, sick man yan, vacation, o kung ano pa, ikaw ang magdidesisyon. Paid ba o unpaid? Pwede bang i-carry over sa next year yung mga di nagamit? Ilang araw ba ang default? Lahat yan nasa kamay mo. Ikaw ang may control.
At ito pa yung talagang game changer. Pwede kang gumawa ng iba't ibang policy para sa iba't ibang grupo ng empleyado. Halimbawa, yung leave ng mga intern pwedeng iba sa leave ng mga regular employee o ng mga senior staff. Bakit? Para maging fair at malinaw sa lahat, depende sa role nila sa kumpanya.
Sige, tingnan naman natin ngayon kung paano to gumagana in action. Sundan natin yung buhay ng isang leave request mula sa pag-file ng empleyado hanggang sa pag-approve ng admin. Spoiler alert, sobrang simple lang talaga.
Para sa isang empleyado, ganito lang kadali. Click Apply Leave, piliin kung anong klaseng leave at kung anong mga petsa, and submit! Ganun lang. Tapos na. Wala nang forms na kailangang i-print at pirmahan.
At syempre, flexible yung sistema. Kung kailangan mo lang ng half-day leave, umaga man yan o hapon, pwedeng-pwede. Hindi mo kailangang ubusin yung isang buong araw.
At pagka-click ng submit, as in, in seconds, nasa inbox na agad ng manager or ng admin yung request. Wala nang "Sir, na-receive niyo po ba?" Walang habulan. Real-time lahat.
Ngayon, sa side naman ng admin, mayroon silang parang command center, isang malinaw na dashboard kung saan nakalista lahat ng pending requests. Isang tingin lang, alam na nila. Pwedeng i-approve o i-reject, and in just one click, makakatanggap agad ng email notification yung empleyado. Napaka-episyente, di ba? At heto na yung magic. Once na-approve yung leave, automatic na mag-update yung leave balance ng empleyado. Walang manual computation, walang human error. Laging sakto at laging tama. Siyempre, ang isang magandang sistema ay hindi lang tungkol sa automation. Dapat meron din itong mga tool para sa mga admin para masigurong kontrolado at laging accurate ang lahat ng impormasyon.
Dahil aminin natin, may mga special cases, di ba? Paano kung may bagong hire na kailangang bigyan ng leave credits agad o may error na kailangang itama? Kayang-kaya yan gawin ng mga admin manually at pwede pa sila mag-delegate ng trabaho. Pwedeng bigyan ng access ang ibang tao sa H R para tumulong. Teamwork, ika nga.
So, ano ba talaga yung punto ng lahat ng to? Simple lang, binabago ng isang digital system ang buong proseso ng leave management. Mula sa isang nakaka-drain at magulong trabaho, nagiging isa itong malinaw, maayos at well, stress-free na proseso para sa lahat. Kaya iiwan ko kayo ng isang tanong para pag-isipan. Ang sistema nyo ba ngayon sa pag-manage ng time off, nakabase ba yan sa tiwala at linaw o sa patong-patong na papeles at hulaan? Dahil sa huli, doon talaga nasusukat ang pagkakaiba.